Pinuntahan ko nga pala ang nagtitrending ngayon na si Neneng B dito sa Quiapo.
Shoutout sa mga bataan dyan! Manong ulam!
Ang tinitinda nga niya dito ay yung Hungarian Overload na may lettuce, sauces at madaming cheese sa ibabaw. 50 pesos lang guys, eh solve ka na dito. Kaya talagang pinipilahan siya ng mga tao dahil sa Hungarian Overload niya na swak sa budget. Okay naman si Neneng B, mabait siya sa personal. Bali tinutulungan nga niya ang kanyang pamilya sa negosyo. Hindi lahat ng kabataan eh pare-parehas ng katayuan sa buhay. Pero kung hindi naman tayo medyo nakakaangat sa buhay, eh tulungan natin ang ating mga magulang sa paghahanap buhay. Tulad ni Neneng B, na mas piniling magnegosyo at tulungan ang kanyang pamilya kaysa tumambay. Yung ibang kabataan kasi, imbis na tulungan ng magulang, eh mas pinipili pang tumambay at yung iba pa nga eh napapasama sa mga hindi magandang gawain. Tulad ng mga trouble sa kalsada, pag uwi sa bahay, sasabihin.
Manong ulam!
Guys, grabe, daming tao dito. Haba ng pila. Ito yung kay Neneng B. Ayan. Neneng B Hungarian Overload. Ayan. Ito si Neneng B. Neneng B, kamusta naman ang pagiging sikat?
Nakaka-overwhelm po.
Nakaka-overwhelm? Okay, kita-kita naman eh. <laughs> Neneng B, magandang hapon.
Po. Gandang hapon po.
Ah, magkano tong binibenta nyo?
50 pesos po.
50, ano yan? Hungarian?
Hungarian Overload.
Ah, wala ni buy one take one?
Kauubos lang po eh.
Paubos na? Hindi, so 50 pesos. <laughs> Galaw-galaw rin daw, guys.
Galaw-galaw rin. Ito ulam natin sinigang. Bigyan lang Hungarian.
<laughs> So, pa-order nga pala ako ng Hungarian Neneng B. Guys, nandito nga pala kami sa Quiapo dito kay Neneng B, no? Ito yung puputripin natin ng Hungarian. 50 pesos man.
50 pesos.
Tignan mo, ang daming cheese sa ibabaw. May lettuce lang kasama. Grabe, nag-uumapaw. Tikman natin. Sarap. Hungarian, no? Ang masabi ko sa mga bataan dyan, maano ulam, Hungarian. <laughs> Sarap. Grabe.
Overload sa cheese.
Overload na overload, man. <laughs> Ito ba?
May nagbayad na ba kayo niyan? Nagbayad na ba kayo niyan?
Naman na, bossing.
<laughs>
Sobrang dahil kakatapon-tapon ng cheese yun.
Kaya akong daming cheese, oh. Grabe. Ang dami. Lahatin na naubos ko, guys, pero busog na ako.
Ang laki kasi.
<laughs> Ang laki man. Sulit to sa 50 pesos. Ba?
Boss, bodyguard ko dito, boss. Baka may gumalaw sa'yo eh.
Bodyguard.
Bodyguard ako dito. Baka mamaya may gumalaw eh.
May bodyguard ako Chinese. International yan. <laughs>
Birador ba? Birador?
Yung bodyguard ko naka-brace.
O, Priso.
<laughs> Ako ano? Naka-cheese.
Pinanis yung bossing.
Oo nga eh.
Oo, kuya, 50 pesos po. Loaded oh.
Okay na to sa 50 pesos, guys. Yung cheese niya okay lasa. Di siya masyadong matamis. Sakto lang. Yung Hungarian, ang sarap talaga. Ang sarap ng ulam. Mano ulam?
Ano ulam?
Hungarian. Sarap.
Bale guys, located nga pala si Neneng B dito sa may ano, Carriedo Station. Ayan, ilalim sila ng Carriedo Station. Tapat lang din ng Philtrust Bank. Ayan, ay yung Philtrust Bank. Tapos dito naman yung simbahan ng Quiapo. Ayan. Dito lang sila sa may unahan. Bungad lang si Neneng B. Kaya makikita nyo agad siya. Diba? Panalo. Busog na ako. <laughs> Daming cheese pa rin, oh. Neneng B, dito na kami ha. Salamat. Ano masasabi mo ulit?
Ano lang?
Ayun, <laughs> salamat. Mabait si Neneng B sa personal, ha.